Magandang tanghali po sa inyong mga ka-reels, mga ka-YT. So, ayan, nagluto po tayo ng tinola. Ayun, yung ating tinola. Kain po tayo, ayun. Tinolang manok. Ayan. So, nagluto rin kami kanina ng sopas at so, ayan, happy birthday pala sa aking anak, kay Rainmart L. Sirera. At siyempre sa aking hipag, kay Josephine Ambon. At siyempre sa aking inaanak, kay Aya. Ayun, happy birthday. So, yun, magluluto tayo ng sinukmani. Yun. So, ibibigay natin kay, pa-birthday natin sa aking inaanak. Thank you. So, kain muna tayo. Mga ka-reels, kain tayo. So, kain tayo tanghalian. So, ayan, meron tayong tinola. Ayan, oh. At yung ating sausawan.
Natin, baka mababa na lang siguro.
Patis na may sili. At siyempre, kanin.
Pero maganda naman siguro.
Tara, kain po tayo. Thank you Lord sa biyaya. Kain po tayo. Ayan, sayote. Ayan, ah. So, ayan, happy birthday nga pala doon sa aking anak, kay Renmart, at sa aking hipag, kay Josephine Ambon, at sa aking inaanak, kay Aya. Ayan. Lagyan natin yung patis.
Katatagal mo naman mahilig.
Ayun. Ayos.
Ang cute eh. Ginawa sa para mamas na. Mama pa tayo para mas. Ay, Mike. Ko rin dito.
Sarap. Kaya na, hindi ko na naipakita yung pag-video ng pagluluto ng pansit at yung sopas kahapon. So, yan. So, bukas naman, ang belated advance happy birthday sa aking apo, kay Corinne. Yun. Bukas po ang birthday niya. So, mga kadil, tapos na kumain. So, inom tayong tubig na malamig.
Ay, sabi kanina pa.
Yun, solve na naman. Thank you po, Lord, sa biyaya. Yun, hanggang dito lang yung aking video. Maraming maraming salamat po sa pagsama sa aking panananghalian. So, yan. God bless po sa ating lahat. I love you all. So, bye-bye! Mga karilis, mga ka-YT, so ito yung bibigay natin sa ating inaanak kay Priya Molina. Ayun, yung kanyang sinukmani o biko yun, ginagawa ng kanyang ninang. Ayun. Ayan. So yan, bibigay natin. So happy birthday sa'yo at sa happy birthday kay Renmark at sa aking hipag, kay Josephine Ambon. Yun, happy birthday. At syempre sa aking inaanak. Yun. So happy birthday po.